Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Pilipinas at China muling magkakasa ng bilateral consultative meeting. Pero bago pa man ito, China nanindigang legal ang presensya ng kanilang monster ship sa EEZ. Pagdinig hinggil sa natuklasang submersible drone sa Masbate, pinag-usapan na sa Senado. Pagbuo ng task force, iniutos na ni PNP Chief Marbil para sa mabilisang pag-aresto sa 29 na pulis na isinasangkot sa 6.7 billion pesos drug haul noong 2022.
DA, pinag-aaralan ang pagpataw ng maximum suggested retail price sa lahat ng klase ng bigas. Palasyo, dumistansya sa pag-alis ni Congressman Co sa Committee on Appropriations sa Kamara. At tatlong buwang feeding program, inilunsad at tinutukan ng Brigada News FM Koronadal at One Tahanan Party List.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Miyerkules, January 15, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max. Brigada Balita Nationwide.
Ipinipilit ni China Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun na ang umano'y presensya ng kanilang monster ship sa pinag-aagawang katubigan ay fully justified. Ito ay matapos igiit ni National Security Council spokesperson Jonathan Malaya na ang pinakabagong aksyon ng China ay provocative, illegal at unacceptable. Samantala, magkakaroon ng bilateral consultative mechanism ang Pilipinas at China bukas, January 16. Ayon naman kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, ipinaalam nila ang mga concern ng bansa sa nagdaang development sa West Philippine Sea, maging ang tungkol sa deployment ng China Coast Guard vessels dyan naman sa bahagi ng Zambales.
Max. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos matuklasan ang tatlong mangingisda ang isang submersible drone sa Masbate, Senate Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones, tinalakay na ito ngayong araw. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Usec De Vega, kung nag-apply po ba ang China na mag-research, bibigyan nyo ng permit?
Well, I can't say the only DFA because it's a working group meeting, but it's, well, for now, it's very doubtful given that we have these issues with them.
Yan ang naging tugon ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega nang tanungin siya ni Senate Majority Leader Francis Tolentino kung bibigyan ba nila ng permit ang China kung sakaling mag-apply ito na mag-research sa teritoryo ng bansa.
Require Filipino participation, meaning may Filipino scientists doon sa marine scientific research ng foreign country. So we have the info too.
We can control, we can have access to the data, 100%.
Yes, certainly.
What if China applies for a permit with the same colatilla that they would likewise share information?
I think we have sovereign rights that we have to protect. I'd rather, sir, that they at least share the right of our fishermen to Bajo de Masinloc, as according to the UNCLOS.
Yun. Payagan na lang tayo doon.
Yes, rather than talk about sharing info.
Pero maliban nga sa mga pag-uusap na ito ay nagsalita rin kanina ang tatlong mangingisda na nakakuha nito mismo sa karagatan at base sa kanila ay nasa 4 na katao rin sila nang buhatin ito ng kanilang ibigay sa otoridad. Samantala, bilang kinumpirma ng DFA na wala silang pinayagan na taga ibang bansa na magsagawa nga ng research sa Pilipinas, ay sinabi ng Department of Justice na isang paglabag sa dalawang bagong batas ng Pilipinas ang naging pagpasok na nasabing drone.
Kung China man, sisingilin natin ang fines, pinasok tayo, inabala lahat tayo. Meron ba ganon?
Yes, in our Philippine Maritime Zones Act, Mr. Chair, there is a provision there, penal provisions, penal sanctions, in both laws, actually, in Philippine Maritime Zones Act and the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act.
Dagdag pa ng DOJ, mas mainam munang hintayin na matapos ang investigasyon ng Philippine Navy bago maghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa bansang nasa likod nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naglabas na po ng warrant of arrest ang korte sa 29 mula sa 30 pulis na sangkot sa multi-billion drug bust dyan po sa Maynila. Naharap na po ang mga ito sa kasong paglabag sa may kinalaman po dyan sa illegal drugs. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaaresto na ng korte ang mga pulis sa sangkot sa kontrobersyal na 6.7 billion pesos drug haul noong 2022. Ayon sa PNP, sa 30 pulis na kinasuhan ng Department of Justice, 29 ang may warrants of arrest na mula sa RTC Branch 44 ng National Capital Judicial Region dahil sa paglabag ng mga ito sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kaugnay nito, ipinag-utos ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang pagbuo ng task force para sa mabilisang pag-aresto sa mga sangkot na individual. 22 sa mga ito ang nananatiling aktibo pa sa serbisyo at tiniyak ni Marbil na papatawan sila ng kasong administratibo at tiyak na mahaharap sa kaukulang parusa kabilang na ang pagkakasibak sa serbisyo. Nauna nang ipinag-utos ng PNP Chief na isailalim sila sa restrictive custody at pinadidisarmahan na rin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dumistansya ang Palasyo ng Malacanang sa pag-resign sa pwesto ni Representative Elizaldy Co bilang chairperson ng Committee on Appropriations sa House of Representatives. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinanggi ng Palasyo ng Malacanang na may kinalaman sila sa ginawang pag-resign ni Representative Elizaldy Co bilang chairperson ng Committee on Appropriations sa House of Representatives. Sa ambush interview kay Executive Secretary Lucas Bersamin ngayong hapon, sinabi nitong diskresyon ng Kongreso ang pagdedesisyon hinggil dito. Binigyang diin ng kalihim na walang kumpas ng palasyo ang desisyon ni Co dahil labas na anya sa pagdedesisyon ng Kongreso ang executive branch.
Well, I have no opinion on that. It's the discretion of the Congress. Wala kaming kwan dyan kasi executive kami.
Maaalalang sa pagbabalik sesyon nitong Lunes, idineklarang bakante ang chairmanship ng House Committee on Appropriations na hinawakan ni Co sa loob ng halos 3 taon. Ito'y sa pamamagitan ng manifestation ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Sa naging paliwanag naman ni Co, idinahilan nito ang kanyang kalusugan kaya siya nagbitiw sa pwesto. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi pa man formal na ipinatutupad ang maximum suggested retail price sa mga imported na bigas. Pinag-aaralan na rin po ng Department of Agriculture ang pagpapataw nito sa lahat ng klase ng bigas. Kwinestyon kasi sa pagdinig ng Kamara ngayong araw ang masyadong mataas na SRP sa premium rice, gayong mababa na raw dapat ang presyo nito sa merkado. Yan at iba pang natalakay sa investigasyon sa report ni Brigada Haji Caaminio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkaroon ng confusion at nagkaroon ng pagsasamantala kasi nga bumababa na nga yung presyo noong bigas. 'Di ba? Kung magpe-peg tayo ng 58 na maximum suggested retail price. So kahit na kinuha ko ng mura yon, may ano ko yun ng 58 kung may mga ganyan kayong mga suggestion. Or suggested retail price maximum kasi hahabulin ng manininda yun eh, ng mga retail price eh, yung sinasabi ninyo.
Hindi raw solusyon sa mataas na presyo ng bigas ang nakatakdang ipatupad na maximum suggested retail price sa premium o imported rice. Yan ang iginiit ng mga kongresista sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Quinta Committee sa Kamara ngayong araw. Sa pagharap ng mga opisyal ng Department of Agriculture sa investigasyon, natanong kung saan galing ang maximum SRP na 58 pesos sa mga imported na bigas samantalang mababa na ang presyo nito sa merkado. Nasa 44 hanggang 47 pesos na lang daw kasi ito dapat. Sagot ni Agriculture Undersecretary Asis Perez, base ito sa kanilang monitoring na aabot sa 62 hanggang 64 pesos kada kilo.
Yung pong maximum retail price is a kind of a number, a starting number sa dahan-dahan na pagbaba. Kasi po, example, parang nangyari po dyan, tiningnan po namin kung ano po yung, kasi dalawa pong klase, meron po tayong well-milled na branded, tsaka meron po, at saka iba-ibang brand. So nakikita niyo yung Coco Pandan, yung iba-ibang mga brand na nasa palengke. May mga 60, 62 po yon. So sabi po ang napag-usapan po namin doon ay hahanapin natin yung puhunan tapos we add around 8 to 12 pesos markup based on the imported landed cost po.
Suhestyon tuloy ni Quintacom Co-Chairperson Ferjenel Biron, bakit di na lang magpataw ng maximum SRP sa lahat ng klase ng bigas, bagay na pinag-aaralan na daw ng DA.
Actually, kaya lang po kami nag-umpisa doon sa 58 kasi wala pong experience to do that eh. So since this is like a pilot, so we wanted to look at it and then analyze it further, how we can improve. So, but that's part of the strategy. In fact, we're even considering nga po yung price cap.
Pilot program pa lang daw sa Metro Manila ang 58 pesos kada kilo ng imported na bigas. Sabi naman ng ilang kongresista, hindi ito ang tamang solusyon kundi kailangan na ng emergency action. Sa susunod na pagdinig ay ipatatawag ng Kamara si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinimulan na ng Valenzuela LGU ang kanilang Operation Timbang upang matiyak ang patas na bentahan. Kasama ang DTI, nasa mahigit 100 mga depektibong timbangan ang sabay-sabay na winasak ng LGU. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa lamang si Edna sa libo-libong Pilipino na namamalengke sa araw-araw. Dahil sa taas ng presyo ng bilihin, lagi niyang sinusuri kung tama ba ang timbang ng kanyang mga pinamimili.
Importante po yung tama yung timbang kasi nagbabayad ka naman ng tama. Siyempre dapat ganun yung ibigay din sa'yo. Eh, sayang din yung kulang na nababawas sa binili mo na tama yung bayad mo.
Ang tindero namang si Kennedy, bago magbenta, laging sinisiguro na tamang sukat ng kanyang timbangan.
Eh, huwag natin dayain yung mga taong bumibili. Kasi mahal na ang baboy, tapos dayain mo pa, wala nang mangyayari sa kanila.
Sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin at upang matiyak na patas ang bentahan, sinimulan na ng Valenzuela LGU ang kanilang Operation Timbang. Kasama ang DTI, sabay-sabay na winasak ang mahigit 100 ng mga timbangan na naipon sa loob ng 6 na buwan. Ang mga timbangan na ito ay yung hindi calibrated, walang selyo at mga depektibo. Gamit ang front loader, dinurog ang mga timbangan para hindi na ito magamit. Base sa lokal na ordinansa, dapat tiyak at wasto ang sukat ng timbangan. Kapag lumabag, may multa yan na 5,000 hanggang 15,000 piso at maaari pang mauwi sa suspension o revocation ng business permit.
Meron tayong ordinansa, no, na pinasa dito under sa ating New Market Code, no? 2021, inamend natin yan, yung naging batas po ang timbangan ng bayan law natin. So doon po pinasok po natin, first offense is 5,000, second offense is 10,000, third offense is 15,000. This serves a warning po sa mga nagtitinda dahil pwede pong mawala rin ang kanilang business permit.
Ayon pa kay Mayor Wes, kailangan din munang dumaan sa LGU ang mga timbangan para malagyan ng selyo. Paalala niya naman sa mga consumer.
Maging vigilant po sila, no? Bawat palengke po ay meron pong linagay ang LGU ng sariling timbangan namin. So pwede nyo ma-compare, no?
Ayon naman sa DTI, maaaring magreklamo sa kanila kung hindi tama ang timbangan.
Binibili natin palagi sa ating mga consumers, no, na maging mapanuri. Pag may nakita silang hindi patas na timbang, i-verify nila sa timbangan ng bayan. Ngayon, pag may pinagkaiba at may konting bigat, may konting gaan dun sa ano, at agad silang magsabi o magreklamo sa DTI or sa Mayor's Office.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mahigit 28 million pesos na halaga naman ng marijuana ang nasa kote po ng PNP Roxas sa lalawigan ng Isabela. Mula sa Brigada News FM Cauayan, Vincent Espidilla, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa 222 na bulto ng hinihinalang marijuana ang nasa kote ng mga kawani ng PNP Roxas sa isang checkpoint bandang alas 10:30 kagabi, January 14, sa kahabaan ng Barangay Nuesa Roxas, Isabela. Nagkakahalaga ng 26,640,000 pesos ang nasabing mga bricks, habang ang 19 na rolled marijuana ay nagkakahalaga naman ng 2,280,000 pesos. Ayon kay PNP Roxas COP Police Major Christian Kawile, naharang sa kanilang checkpoint ang isang Fortuner kung saan nagpanik bigla ang driver nang hingan nila ang mga ito ng dokumento. Galing naman ang sasakyan sa probinsya ng Kalinga at patungo ito sa timog na direksyon, at nang makarating sa checkpoint area ay nag-U-turn pabalik sa bayan ng Mallig. Kaya dito na nagkaroon ng hot pursuit operation ng mga otoridad na kalaunay nagresulta sa pagkakakumpiska ng bulto-bultong marijuana at isang hand grenade. Dagdag pa ng opisyal, nabangga rin ng driver ang kanilang checkpoint signage at maging ang kanilang patrol. Ayon naman sa mga suspect, mayroon pa silang kasama na isang lalaki na anila ay kanilang kababata. Subalit nakalusot ito sa checkpoint. Inakala nilang mga prutas at gulay ang kanilang i-deliver at napansin na lamang na marijuana ito nang nakipagpalit na sila ng sasakyan. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na sila ng PNP Roxas habang inihahanda na ang mga kasong kanilang kakaharapin, kabilang na ang kasong paglabag sa Section 11 ng Republic Act 9165 o ang Possession of Dangerous Drugs at Republic Act 9516 dahil sa illegal na posesyon ng granada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Vincent Espadilla ng 92.9 Brigada News FM, Cauayan City, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Inaprubahan na po ng Senado ang Senate Bill No. 2863 na naglalayong magbigay ng pension differential sa mga retiradong kawani ng Department of Foreign Affairs sa ikatlo at huling pagbasa nito. Isa si Senador Christopher Bong Go sa may akda ng panukalang batas. Ayon kay Go, ang panukalang batas ay isang hakbang upang pahalagahan ang mga pagsasakripisyo ng mga foreign service personnel sa kanilang serbisyo naman dito sa bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Nagpakita ng positibong pagbabago ng timbang ang 20 kabataang benepisyaryo ng Adopt a Barangay Supplementary Feeding Program ng 95.7 Brigada News FM Koronadal, One Tahanan at City Nutrition Office sa lugar. Isinailalim ang mga bata mula sa sitio ng Barangay Assumption sa 120-day supplementary feeding. Binigyan ang mga ito ng groceries upang magamit sa paghahanda ng pagkain na kasya sa loob ng 3 buwan at nagbigay din ang city government ng Koronadal ng mga food packs. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.